afternoon everyone guys palakad lang guys palagin lang lakad la lalakad guys patunga sa aming bahay kasi wala ng service wala ng motor eh saan saan po to guys ang, ang pag sacrifice guys Nah, guys, setengahnya menurut man bisa bunyi kan? Waduh, musim Oh, oh, Say luta, ter. oh, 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 guys, oh, bahay guys ah uh, nag-off naman o oh, alas yes guys Mano nga nga off na lang guys nag-off na ko ah uh, at ito kumabot sabi guys o ah uh, padaan nga rin, guys layo mo sa bahay namin guys yes pahala na namin guys kasi walang kuhan hey! kasi guys salamat guys sa guys nakuha guys salamat sa tanan kami guys naka abot lang yun guys sa amo balay guys kasi okay guys okay. guys ang um... I guess, okay. but guys, I miss you. I miss you. Thank you for watching, guys.